Hello everyone! Ang video ko po na to ay nung nakaraang buwan pa to. Hindi ko nga lang siya na-upload kasi nga sobrang busy namin dito sa tindahan.
Hindi kaya
Naisip ko i-upload ko na to ngayong araw kasi nga kailangan ko na magbura ng mga video.
kasi
Kasi nga naghahang na naman yung cellphone ko kaya kailangan ko naman mag-delete. Paakyat nga kami sa bundok niyan at ayan nga pawis na pawis na nga ako kaya naisipan ko nga dyan magpahinga muna sa tabi dahil paakyat nga yung nilalakad namin. At malapit na rin nga kami dyan sa kubo namin.
in
At yun na nga, pagdating ko nga sa kubo dyan ay namitas na nga ako ng sigarilyas na dadalhin namin sa bayan para ibenta. May order na kasi sa amin yan kaya kailangan namin maubos kapitas lahat ng bunga niyan.
ta
Kung makikita nyo nga sa video ko ay marami na nga siyang bunga.
kung
Bali tatlong buyer nga ang may order sa kanya ng sigarilyas na yan. Ayan o, diba? Napakarami niyang bunga. Bawat puno nga ay nakapitas nga ako dyan ng isang plastic. Marami na talaga siyang bunga at ang iba nga niyan ay tumigas na rin nga sa puno kaya hindi ko na rin nga pinitas. At tiningnan ko na rin nga yung tabyos namin kung may mga hinog na rin kasi masarap kasi dito ihalo sa nilaga.
as
Bale, ang buto nga nito ay galing pa sa Iloilo sa lugar ng mister. At ang bunga daw nito ay kinakain na rin daw kahit hilaw.
ko
Hmm, matry ko nga to. Kumuha nga ako ng isa dyan, hindi ko nga lang siya nabidyohan at tinikman ko nga. At di ko nga nagustuhan yung lasa niya kasi medyo mapakla siya. At may kunting linamnam din naman. Para siyang hawig sa lasa na mani na hilaw. At pagkatapos ko nga mamitas dyan ay bumalik na nga ako sa kubo. Ayan, tinanggal ko na nga yung tsinelas ko kasi nga sobrang putik na. At di na nga ako makapaglakad ng maayos. Ito na nga yung napitas kong sigarilyas. Hindi pa nga tapos yung pamimitas ko kasi nga madami pa nga bunga na kukunin. At ito naman yung mga luya na nakuha ng mister ko. At marami pa nga siyang kukunin dyan. At yun nga, dahil nagutom na nga ako ay nag-umpisa na nga akong kumain. Di ko na nga hinintay dyan yung partner ko kasi nga gutom na gutom na talaga ako dyan.
At
At wala nga akong almusal kaninang umaga dyan kaya nauna na nga ako sa kanya kumain. Biglaan kasi yung pag-akyat namin nung umaga na yan at hindi nga ako nakapagluto kaya nagbaon na lang nga kami ng sardinas. At dahil nga gutom na gutom na talaga ako dyan, sarap na sarap nga ako sa kinakain ko na sardinas. At pagkatapos ko nga kumain dyan ay maya-maya nga ay dumating na rin nga yung pamangkin ko, kasama niya sila mama. Tumawag kasi sa akin nung umaga niyan si mama kung aakyat daw ba kami sa bundok. Kaya ayan, sumugod na rin nga sila kasi nga balak din nga nila makita yung mga tanim namin. At syempre hindi nga nagpaiwan tong pamangkin kong mahilig talaga umakyat ng bundok.
at
At dahil laking Maynila nga yung batang to ay ignorante nga siya sa pag-akyat ng bundok. Kaya tuwang-tuwa nga siya nang makarating nga siya dito sa bukid.
at
At eto na nga, kinain ko na nga yung pasalubong sa akin nila na si chichiria. Ay parang wala akong panindang ganyan sa tindahan ko. At tinalhan pa talaga nila ako ng ganyan. Aba eh, dahil nga gutom nga ako ay hindi ko na nga tinanggihan yung pasalubong nila kahit di nga ako kumakain niyan. Sa kakamadali kasi namin ay kakaunti lang yung nadala kong kanin. Abay, kaya talagang nabitin ako sa kinain ko.
in
At yung kapatid ko nga dyan ay na-excite na nga mag-ikot-ikot dito sa bukid. Tuwang-tuwa siya sa nakita niyang tanawin kasi nga kitang-kita nga dito yung tanawin sa baba, lalo na nga yung dagat.
tan
At namitas nakita niya nga maraming bunga.
Buti na lang nga dumating sila kasi hindi ko talaga matatapos pitasin yung mga sigarilyas dyan.
Ayan.
Ayan nga, may kunting nakuha na nga kami na gabi at luya. Ayan, may kamuting kahoy pa nga yan kasi balak nga namin lutuin para mamayang hapon. Kakaunti pa nga lang yung nakuha namin. At meron din kami nakuha lubi-lubi, masarap yung gataan. At ito naman nga si mama ay nag-iikot-ikot na rin para mamitas. At meron din nga pala kami tanim ng mga luya. Ayan, kung makikita nyo, puro luya yung mga ta- nakatanim dyan. At meron din siyang gabi. Yun lang guys. Thank you for watching.